Ang manalo ng malaking halaga ng pera na magpapabago sa iyong buhay ang pinapangarap ng lahat. Maaari mong palakasin ang iyong swerte o mga pagkakataon upang manalo sa pamamagitan ng paglalaro sa tamang paraan. Ngunit kailangan mo din ng malaking halaga ng swerte sa iyong panig. May mga pamamaraan upang makaakit ng swerte sa iyong buhay. Ngunit kinakailangan mo ding alisin ang mga malas na maaaring nasa paligid mo na nagiging dahilan ng hindi mo pagpanalo. Ang manalo sa sugal ay ninanais ng lahat. Ang hindi alam ng karamihan, mayroong mga pampaswerte sa sugal na maaaring gamitin o gawin upang maka-attract tayo ng mga panalong enerhiya na makakatulong sa atin upang manalo. Narito ang six luckiest gambling ritual na maaari nating gawin para tayo ay magkaroon ng malaking panalo. Ang pagsulat ng peso o dollar sign sa iyong palad. Gawin mo ito tuwing umaga bago ka lumabas ng bahay. Gumamit ng pulang panulat at isulat ang peso o dollar sign. Gawin ito tuwing umaga sa loob ng fifteen days dahil ito ay pinaniniwalaang makakatanggap ka ng malaking agos ng pera at magdudulot ito ng panalo sa iyo. Magsuot ng jade ring. Ang pagsusuot ng jade ring sa maliit na daliri ng kamay ay magdudulot sa iyo ng kayamanan. Isuot ito habang naglalaro. Para sa lalaki, isuot ito sa kaliwang kamay at para naman sa babae, magsuot sa kanang kamay. Tandaan lamang na kapag ikaw ay naglalaro, kinakailangang suot mo ang iyong jade ring at pakatandaan mabuti, huwag na huwag kang papasok sa comfort room habang ikaw ay naglalaro at suot-suot mo ang jade ring dahil makaka-attract ito ng malas na enerhiya at magdudulot ng pagkatalo. Kinakailangan kapag tapos na ang inyong session, itago mo na sa iyong wallet or iyong bag ang jade ring. Ito ay sinusuot lamang sa tuwing maglalaro. At tandaang mabuti rin, iwasang pag-usapan ang iyong jade ring o ang suot mong singsing habang kayo ay naglalaro. Dahil malas ang maidudulot nito at siguradong matatalo ka.
Ang paglalagay ng konting asin sa iyong wallet o pitaka, ito ay pinaniniwalaan na ang pagkakaroon ng ilang butil ng asin sa iyong pitaka ay nakakaakit ng swerte at kayamanan. Ang pinakamainam ay ilagay ito sa maliit na sisidlan at itago sa compartment ng iyong wallet. At pakatandaang mabuti, ito ay papalitan mo sa loob ng sampung araw. Sa tuwing ikaw ay maglalaro, kinakailangang dala mo ang wallet na mayroong butil ng asin dahil ang paniniwala, ang butil ng asin na nasa wallet mo ay mag-a-attract ng mga panalong enerhiya para sa'yo. At wag na wag mong sasabihin na meron kang pampaswerteng dala dahil siguradong mamalasin ka. Iwasan ang pagtapik o ang paghawak sa balikat habang naglalaro dahil maaaring maalis ang swerteng nasa iyo at mapalitan ito ng malas na enerhiya. Ang ating mga balikat o shoulder ay mayroong swerte na kaakibat. Ito ay kabilang sa ating tatlong fire na nasa ating katawan. Kapag tayo ay tinapik sa ating balikat, ang apoy na naandyan ay humihina. Ang apoy na yan ay gumaganap bilang isa sa mga swerte na meron tayo. Mahalaga na hindi dapat yan nahahawakan ka kapag tayo ay naglalaro dahil siguradong matatalo ka. Huwag na huwag mong huhugasan ang kamay mo kapag tuloy-tuloy na ang panalo mo. Ang ibig sabihin, kapag nananalo ka ng malaki at ito ay tuloy-tuloy, huwag na huwag kang pupunta sa comfort room o huwag na huwag kang maghuhugas ng kamay. Dahil ang paghuhugas ng kamay ay sumisimbolo ng pagkatapon ng iyong wealth o ng iyong pera. Ang ibig sabihin, tinatanggap mo na ang iyong pagkatalo. Kaya't huwag na huwag huhugasan ng kamay habang ikaw ay naglalaro. Kung sakasakali na ikaw ay tatawagin na ng kalikasan, magdesisyon ka nang tumigil na muna at bukas mo na ipagpatuloy. Dahil lahat ng napanalunan mo ay mababawi lang muli sa iyo.
Napakahalaga na kapag ikaw ay naglalaro, hindi ka dapat humahawak ng tubig dahil siguradong ang lahat ng panalo mo ay matatalong muli. Huwag na huwag kang makipaglaro o makipaglaban sa isang buntis. Ang mga buntis ay maaaring magdulot ng swerte sa iyo sa pamamaraan na ganito. Kapag tumaya ka at mayroong buntis sa likuran mo, siguradong mananalo ka. Ngunit, huwag na huwag mo silang kakalabanin sa isang laro dahil siguradong ikaw ang talo. Ito ay ayon sa mga paniniwala ng mga Intsik. Iniiwasan ng mga manunugal na makakita sila ng buntis dahil siguradong sila ay talo. Kapag ganito ang nangyari, hindi na sila tumutuloy sa paglalaro dahil senyales ito na sila ay hindi mananalo para sa araw na iyon. Narito ang anim na luckiest gambling ritual o mga pampaswerte sa sugal sa twenty twenty-four. Marami sa atin ang naglalaro ng sugal. Ito ay kanilang libangan. Ngunit ang hindi nila alam, mayroong mga pampaswerte na maaaring gamitin upang maka-attract ng mga panalong enerhiya. Ito ay upang magkaroon ng malaking tsansa sa pagpanalo. Ang mga pampaswerte na ginagamit bilang ritual kapag nagsusugal, ito ay ginagamit ng mga manunugal sa iba't ibang bansa. At kapag nalaman mo ang tamang paggamit sa mga ito, sigurado ang iyong panalo. Tandaan mo lamang, ang mga pampaswerteng inilalagay mo o ginagamit mo ay bumabase sa iyong paniniwala. Ang effectivity ng mga iyan ay magmumula sa mismong naglagay ng mga pampaswerte na yan. Siguraduhin mo na kapag ikaw ay maglalagay ng pampaswerte, ikaw ay naniniwala upang hindi masayang ang mga pampaswerte at mga pang-akit ng swerte na inilagay mo sa iyong tahanan. Kinakailangan meron kang dalang pampaswerte at ang iyong tahanan ay lagyan mo rin ng mga pampaswerte. Kung nais mong maglagay ng mga pampaswerte upang maka-attract ka ng swerte sa iyong buhay at panalo kung ikaw ay mahilig magsugal, maaari kang maglagay ng alinman sa mga ito o gumawa ng isa man sa mga ito. Ang mga ritual na ito ay ginagawa ng mga manunugal o ng mga mahihilig magsugal sa iba't ibang panig ng mundo. Sila ay naniniwala sa mga swerteng dala ng mga ritual na ito.
Kung mahilig ka sa ganitong mga video, mag-like at mag-subscribe at i-share mo na rin at huwag mong kalimutang i-click ang bell button para sa susunod na upload ko, ikaw ay manonotify. Tandaan lamang, ito ay para lamang sa mga mahihilig magsugal at ang libangan ay sugal. Ito ay hindi upang ayain ang sino man para magsugal.